Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the music and news. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang
Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada alias Rene na nagsasabing binayaran lamang daw siya ni Senadora Risa Hontiveros para tumistigo laban kay Quiboloy at sa mga Duterte, kakasuhan daw ng N B I.
Vice President Sara Duterte inimbitahan ni P N P Chief Torre na bumisita sa Kampo Crame.
Samantala mat-, uh, matapos ang higit limang pisong oil price hike nitong nakaraang linggo, rollback, epektibo na simula bukas.
Mga nanalo sa nagdaang halalan hanggang sa mga councilors at mayors, isa-isang nanumpa kasabay ng opisyal na pag-uumpisa ng kanilang panunungkulan ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Lunes, kabrigada, huling araw sa buwan ng Hunyo twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, simula bukas aarangkada na ang bagong round ng rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. Kung maalala mga kabrigada, nitong nagdaang linggo, sumipa sa limang piso at twenty sentimo bawat litro ang itinaas sa diesel, habang tres pesos naman at fifty sentimo naman sa litro ng gasolina at four pesos at eighty centavo naman sa litro naman ng kerosene. Bunsod nito ng Israel at Iran na conflict na nagdulot ng espekulasyon kaya sumirit ang presyo ng oil sa world market. Ngayong nagka-ceasefire na mga kabrigada, humupa na rin ang pangamba ng mga traders na magsara sa Strait of Hormuz. Simula bukas, araw ng Martes, may tatapyas na piso hanggang walumpu sentimo sa kada litro naman ng diesel. Sa gasolina naman, meron ding mababawas na piso at forty sentimo sa kada litro, habang dos pesos naman at twenty sentimo ang rollback sa kada litro ng kerosene.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, Senadora Risa Hontiveros isiniwalat na humingi pa raw ng financial assistance si alias Rene sa kanyang opisina. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Brigada Leo, hindi nga raw papalampasin ni Senadora Risa Hontiveros ang nangyaring pambabanta at pangahara sa kanyang mga testigo at staff na ginawa na ang kanilang parte sa nakaraang pagdinig sa kaso ni Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Quiboloy. Kaugnay nga nito, matapos makonsulta ng senadora ang kanyang legal team, ay nakatakda sila maghain ng complaint sa National Bureau of Investigation sa darating na Miyerkules.
Ayon kay Hontiveros, layunin ng hakbang na ito na hingin ang tulong ng N B I sa kanilang pag-iimbestiga sa pagtukoy sa taong nasa likod ng video ni alias Rene. Samantala, iginiit naman ni Hontiveros na hindi rito magtatapos ang kanilang paglaban dahil target din nila maghain ng criminal complaints laban sa mga ito. Sa video nga ni Rene, matatanda ang kinanta niyang binayaran umano siya ng isang milyong piso ni Hontiveros para magtestigo laban kay Quiboloy at idiin ang mag-amang Duterte. Bagay na pinabulaanan ng senadora sa kanyang ginawang paglatag ng ebidensya ngayong araw. Mababasa kasi rito na mismong si Rene ang lumapit sa kanila para magtestigo. Maliban pa nga ron, pinakita rin niya sa mga ito na humingi ng pera sa kanila ng pambili ng laptop sa paghahanap ng trabaho si Rene. Ngunit paglilinaw ng senadora, hindi nila ito binigyan ng kahit anumang halaga. Sinabi rin ni Rene na sinubukan siyang kausapin ng ilang K O J C member na i-recant ang kanyang mga sinabi. Sa huling impormasyong natanggap ng opisina ni Hontiveros, sinabi ni Rene na kinidnap raw siya ng K O J C at dinala sa Glory Mountain. Live mula rito sa Senado in the heart of changing lives. Ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, V P Sara Kabrigada, welcome bumisita sa Kampo Crame. Si P N P Chief General Torre naman iginiit na bahagi na ng operasyon ng P N P ang paggamit ng makabagong teknolohiya. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Giniit ni P N P Chief General Nicolas Torre the third na matagal nang bahagi ng operasyon ng pulisya ang paggamit ng mga makabagong teknolohiya gaya ng drone, C C T V at body cameras bilang tugon sa puna ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Torre, bukas ang P N P sa pagbisita ni V P Sara sa Camp Crame upang personal na makita ang implementasyon ng mga teknolohiyang ito. Ibinahagi rin niya na noong panahong inimbitahan ang pangalawang Pangulo bilang panauhing pandangal sa flag raising ceremony, ipinakita na ng P N P ang integration ng iba't ibang monitoring tools sa Quezon City sa ilalim ng Project Aurora. Kabilang dito ang mga interconnected C C T V, drones, body cameras at mga radio communication devices na ginagamit ng mga pulis. Pinasalamatan ng P N P Chief si V P Sara sa kanyang puna at sinabing bukas ang P N P sa mga suwestyon mula sa publiko upang lalo pang mapabuti ang serbisyo ng kapulisan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sinibak sa pwesto ni P N P Chief Police General Nicolas Torre the third ang isang hepe ng pulisya sa lalawigan ng Rizal.
Sinabi ni General Torre na nag-ugat ito dahil sa umano'y diskarteng tamad ng kanyang mga tauhan. Paliwanag ni Torre, napakasimple lang sitwasyon nitong umanong weekend. May isang negosyante na ninakawan ng six hundred thousand pesos ng dalawa niyang tauhan at nag-report ito sa police station. Ang tanging ginawa lamang umano ng pulis ay binigyan ng blotter extract ang complainant at pinauwi na. Umabot kay Torre ang insidente at nakulangan siya sa aksyon kaya pinakilos niya ang Rizal Provincial Police Office. Tinawagan ng Rizal Police ang Negros Police na address ng isa sa mga suspect at dito na nila naaresto ang suspect na hawak pa ang five hundred thousand pesos. Babala ni Torre sa mga pulis, lalo sa mga commander, hindi siya mangingiming magsibak sa pwesto dahil marami ang mga nakapila para sa posisyon.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, winelcome naman ni Senate Secretary Renato Bantug Junior ang anumang panawagan hinggil sa pagpapaigting ng transparency sa budget process, lalo na ngayong papasok na ang budget season. Kamakailan, sinabi ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na isusumite nila sa Kongreso ang proposed twenty twenty-six National Expenditure uh, Program dalawang linggo matapos ang gagawing State of the Nation Address. Para sa twenty twenty-six, nasa six point seven three nine million or trillion pesos ang proposed budget na seven point four percent na na mas mataas kaysa sa twenty twenty-five budget na nagkakahalaga ng six trillion three hundred twenty-six thousand pesos. Ayon pa kay Bantug, bilang ang bilang ang kay o bilang Bicameral Conference ay pinagsamang gawain ng Senado at Kamara ay dapat lang na maghati ang mga ito sa responsibilidad na mapanatiling bukas at transparent ang budget process. Kaugnay nito, lagi naman daw bukas ang Senado sa anumang proposal hinggil dito. Anya, matagal naman na nilang uh, na-institutionalize ang transparency na nais uh, bilang uh, bukas na dati pa sa mga miyembro ng media ang pag-cover hinggil sa Bicameral Conference Committee meeting tungkol sa General Appropriations Bill.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, congressional staff ng mga mambabatas nakapila na sa Kamara para sa paghahain ng mga panukalang batas sa twentieth Congress. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nagsimula nang tumanggap ang Kamara ng mga panukalang batas na ihahain para sa twentieth Congress. Madaling araw pa lamang ay nakapila na sa South Wing Lobby ng House of Representatives ang congressional staff upang maghain ng bills at resolutions. Hindi bababa sa sampung kongresista ang naunang naghain ng panukala sa Bills and Index Service pagsapit ng alas dose ng tanghali. Kabilang sa mga naunang maghain ng panukala si four-piece Party List Representative J C Abalos na nangakong isusulong ang mga nabitin na legislative measures noong nineteenth Congress.
Ayon kay Abalos, itutulak niya ang adjustment sa cash grants ng mga miyembro ng four Ps. Bukod dito, panahon na niya para ideklarang regular holiday ang araw ng eleksyon upang makatanggap pa rin ng sweldo ang mga manggagawa na a-absent para bumoto. Gayun din ang Citizen Empowerment for Clean Elections Act. Base sa procedure ng Kamara, hindi hihigit sa sampung legislative proposals kada kongresista ang pahihintulutan sa araw na ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nanawagan naman ng Volunteers Against Crime and Corruption o V A C C sa Department of Justice na agarang isailalim sa Witness Protection Program ang whistleblower kaugnay sa kaso ng tatlumpu't apat na mga nawawalang sabongero. Kasunod ito ng mga bagong isiniwalat ni alias Totoy sa issue ng missing sabongeros, kabilang na ang umano'y pagkakasangkot ng ilang mga pulis pati ng ugnayan ng isang sikat na aktres sa Alpha Team na nasa likod ng pagkawala ng mga mananaya. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay V A C C President Arsenio Boy Evangelista, sinabi nitong may sinumpaang salaysay ang testigo at may seryosong banta sa kanyang seguridad.
Kami sa V A C C, this is also a crime against humanity kasi ang number, ang dami rin. Ano? At yun lang, uh, we are waiting do sa affidavit niya, yung sinumpaang salaysay niya na nasa D O J. Narinig ko rin sa balita, even yung Internal Affairs Service nga, wala pang kopya.
Samantala mga kabrigada, kasabay nito umapila din ang V A C C sa Philippine National Police na agad ikutan at ikordon ang paligid ng Taal Lake bilang pag-iingat at pagtugon sa mga ulat na posibleng banta sa kapayapaan at seguridad sa nasabing lugar. Giit pa ng grupo, mahalaga ang maagap na aksyon upang hindi sila maunahan at maiwasan ang eskalasyon ng anumang krimen o kaguluhan.
Na apurahin, ano? Delikado buhay po dito. At pangalawa, sa P N P naman, kung ako, I suggest, paligiran na nila yung Taal Lake, no? Mm. Uh, ikutan na nila kung saan yung mga potential areas dun sa whistleblower, kung saan tinuturo, para uh, hindi sila maunahan. In the absence of yung body of the crime, mm. yung tinatawag nilang corpus delicti, mm. uh, hindi rin tatayo tong kaso na to. Kaya pasyalan na nila yon, di ba? I-cordon nila.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang arraignment naman ni dating Congressman Teves ipinagpaliban dahil sa operasyon. Ang dating kongresista posibleng makalabas na ng ospital ngayong araw. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naantala ang nakatakdang arraignment ng dating kongresista na si Arnolfo Teves Junior sa isa sa mga kasong pagpatay na kinakaharap niya sa Manila Regional Trial Court Branch twelve. Ayon sa kanyang abogado na si Attorney Ferdinand Topacio, humiling sila na ipagpaliban ang hearing dahil sumailalim si Teves sa appendectomy. Aniya, hindi pa pisikal na handa ang dating kongresista para dumalo ng personal sa pagdinig. Posible umanong ma-discharge si Teves ngayong araw o bukas ng umaga, ngunit patuloy pa rin ang pananakit ng kanyang tiyan. Si Teves ay nahaharap sa mga kasong murder, frustrated murder at attempted murder, kaugnay ng pagpaslang kay Negros Oriental Governor Roel Degamo at sampung iba pa noong twenty twenty-three. May hiwalay din siyang kaso sa Maynila ukol sa iligal na pag-iingat ng mga baril at pampasabog. Tumanggi si Teves na maglahad ng plea sa mga kaso niya, kaya't napilitan magpasok ng not guilty plea ang korte para sa kanya. Idineklara rin siya ng Anti-Terrorism Council bilang terorista kasama ng iba pa dahil sa umano'y serye ng pamamaslang at pananakot sa Negros Oriental. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Inihahanda na ng kampo ni M L Party List Representative Leila de Lima ang mga kasong isasampa laban sa mga opisyal ng nakaraang administrasyon na nasa likod ng kanyang pagkakakulong. Ito'y makaraang pagtibayin na ng korte ang pag-akwit sa isa sa mga hawak na kaso. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Attorney Dino De Leon, abogado ni De Lima, muli itong iginiit na nagdusa ang dating senadora dahilan sa, sa mga trumped up charges. Anya, hindi ito paghihiganti kundi isang paraan ng paghahanap ng accountability mula sa mga nasa likod ng maling kasong isinampa laban sa kanya.
Merong pending case naman kami ngayon against yan kay Menardo Guevarra at, mm. at magpapataw pa kami ng mga kaso. Sama na dyan sila Vitaliano Aguirre, sila Harry Roque, yaang si uh, Menardo Guevarra, at saka yung mga nagpagamit, no? Kasama na dyan yung mga nagpagamit no, sa Public Attorney's Office, mm. yung mga nagdagdag-imbento ng ebidensya ng mga, ng mga piskal at prosecutor. Kasama na yan sa aming pinaghahandaan at babalitaan namin kayo sa lalong madaling panahon mm. pag na-file na namin itong mga kaso.
Ang tinig ni Attorney Dino De Leon.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, hindi raw isinasara ng motivational fitness vlogger na si Rendon Labador ang kanyang pintuan sakali mang kuhanin ulit siya ng P N P para maging coach nila. Kung maalala kasi, tuluyan ng pinutol ng P N P ang ugnayan kay Labador matapos ang uh, kalituhan sa pagkuha sa kanya sa ninety-three day Fitness Challenge ng isang unit ng kapulisan na P N P P C A D G at hindi naman sa buong institusyon ng pambansang pulisya. Sa isang interview, sinabi ni Rendon na naaminado siyang nalungkot siya sa desisyon ng P N P. Hindi rin daw siya sinabihang tinanggal na o tinanggal na pala siya at nalaman na lamang niya ito sa mga balita. Sabi pa ni Rendon, hindi niya tiyak ang nasa likod ng pasya dahil isang araw pa lang ng challenge ay nagka-X na siya sa P N P. Gayunman, nirerespeto niya raw ang pasya ng mga kapulisan. Sa huli mga kabrigada, idiniin niyang hindi siya magtatanim ng sama ng loob sa P N P.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, high-tech farming naman, nakikitang paraan ni Pangulong Marcos para mahikayat ng mga kabataan na magsaka. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ang paggamit ng makabagong teknolohiya ang magiging mabisang paraan upang mahikayat ang mas maraming kabataan na pumasok sa sektor ng agrikultura. Sa pakikipagdialogo ng Pangulo sa mga magsasaka sa Nueva Ecija, ibinahagi niya ang kanyang obserbasyon sa patuloy na pagtanda ng populasyon ng mga magsasaka at mangingisda sa bansa. Kaugnay nito, layunin anya ng kanyang administrasyon na pababain ang average age ng mga nasa sektor sa pamamagitan ng modernisasyon at paggamit ng mga high-tech farming system. Aminado ang Pangulo na marami sa mga kabataan ang umiiwas sa agrikultura dahil sa hirap ng buhay sa bukid at ang paghahangad ng mas komportableng trabaho sa mga opisina. Ngunit sa pamamagitan ng intensive at extensive farming gamit ang makabagong teknolohiya, nakikita ng administrasyon na maipapakita sa mga kabataan ang potensyal ng mas mataas na ani, mas malaking kita at mas sistematikong paraan ng pagtatrabaho sa agrikultura. Naniniwala si Pangulong Marcos na ang mga kabataan mismo ang may kakayahan at kaalaman upang magpatupad at magturo ng mga makabagong paraan sa pagsasaka. Sa ganitong hakbang, umaasa ang punong ehekutibo na muling mabubuhay ang interes ng kabataan sa agrikultura at muling sisigla ang naturang sektor na matagal na anyang napabayaan. In the heart of changing lives, ako sa Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
T N V S driver, sumapilang aksyonan na ang hirit na twenty pesos na dagdag pasahe. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Humihiling ang T N V S Community Philippines ng agarang aksyon mula sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kaugnay ng kanilang petisyon na dagdagan ng twenty pesos ang kasalukuyang base fare para sa mga T N V S units gaya ng Grab, Joyride at iba pa. Maalala kasing inihain pa nila ang petisyon noong twenty twenty-three, ngunit hanggang ngayon ay wala pa ring malinaw na tugon o ikalawang pagdinig. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay T N V S Community President Saturnino Ninoy Mopas, iginiit nitong hindi na sapat ang forty-five pesos flag down rate.
Ang hinihiling po namin, uh, base fare lang po yung twenty pesos. Padadagdag lang po yon sa forty-five, kaya magiging sixty-five po.
Ibig sabihin, ang hinihiling lang umano nilang dagdag ay para lamang sa base fare at hindi kasama ang per kilometer o per minute rate. Nabanggit din ni Mopas na muli silang nakapaghain ng panibagong petisyon noong Pebrero bilang pag-follow up sa una nilang kahilingan noong twenty twenty-three. Paliwanag pa ng grupo, layunin lamang nila na maibsan ang pasanin ng mga driver habang patuloy sila nagbibigay ng serbisyo sa publiko. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mahigit tatlong daang milyong pisong pondo kasado na para sa pagtatag ng Child Development Centers. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Department of Budget and Management o D B M ang pagre-release ng three hundred nine million pesos na pondo sa higit isandaang mga barangay. Ang pondong ito ay para sa pagtatayo ng mga Child Development Centers sa pamamagitan ng Multipurpose Building o M B P projects at alinsunod sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos. Kasama rin ito sa Local Government Support Fund, Financial Assistance to L G U sa twenty twenty-five National Budget. Matatandang una nang naaprubahan ng D B M ang release ng one billion pesos na pondo para sa naturang mga facilities. Sinabi na rin noon ni D B M Secretary Amenah Pangandaman na inaasahang makatutulong ang proyektong ito para sa maayos na pundasyon ng mga kabataan na siya ring magpapatibay ng pundasyon ng bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig.
Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.